Hindi pa man nakakabangon ang bansa sa mga pinsalang dulot ng bagyong Tino, paparating naman ang mas malakas na bagyo na papangalan ng Bagyong Uwan. Nagdeklara na si Pangulong Bongbong Marcos ng State of National Calamity. Pinaghahanda na ang mga local government units ng mga rescue boats, life vest at iba pang gamit. At ipinahanda na rin ang mga evacuation center. Narito na ang unang balita.
There was a proposal from the NDRRMC, which I approved, that we will declare a national calamity.
Kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino sa iba't ibang bahagi ng bansa, isinailalim na ni Pangulong Bongbong Marcos ang buong Pilipinas sa state of calamity. Dahil yan sa matinding pinsala na iniwan ng bagyo sa ilang lalawigan. Dahil nasa state of national calamity, mapapabilis daw ang paglalabas ng pondo para sa tulong na ibibigay sa mga nasalanta.
Mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedures and we can immediately provide assistance to the victims of the storms.
Naglabas din ang Office of the President ng 760 million pesos para sa halos 40 lokal na pamahalaan na naapektuhan ng bagyo. Kasama na riyan ang Cebu Province na makakatanggap ng 50 million pesos kasama ng iba pang lalawigan sa Visayas at Mindanao. May mga probinsya ring makakatanggap ng tig 40 million pesos, 30 million, 20 million, 10 million at 5 million pesos. Bukod sa epekto ng bagyong Tino, paghahanda na rin daw ang pagdeklara ng State of National Calamity para sa bagyong Uwan na posibleng maging super typhoon.
We are also doing everything that we can para ma-anticipate at makapaghanda tayo ng mabuti dito naman sa parating na Typhoon Uwan.
Ang Office of Civil Defense nagbabala na sa inaasahang malaking maaapektuhan ng bagyong Uwan. Posible raw na 1,000 kilometro ang lawak ng Uwan kapag lumakas na ito bilang super typhoon bukas na tatama sa Luzon. Hinimok naman ng Department of the Interior and Local Government ang mga local government unit na paghandaan na rin ang paparating na bagyo. Dapat daw ay naka-standby na ang mga emergency response team, pati ang mga rescue unit ng kada LGU. Nasa Code Blue alert status na ang Department of Health. Ibig sabihin, may mga karagdagang health personnel na ipapadala sa mga evacuation center at pansamantalang tinutuluyan ng mga sinalanta ng bagyo. Handa rin silang ipamahagi sa mga LGU ang mga gamot, medical supplies, pati mobile response teams. Mas pabibilisin din ang koordinasyon kaugnay sa emergency response sa pamamagitan ng kanilang Operations Center at Health Emergency Management Staff. Ang Magat Dam naman sa Isabela, nagpapalabas na ng tubig bilang paghahanda sa malakas na buhos ng ulan. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Alert Center ng Valenzuela at ngayon pa lamang po ay nagsisimula na ang paghahanda ng kanilang Disaster Risk Reduction and Management Office sa paparating nga po na Super Typhoon Uwan dito nga po sa Philippine Area of Responsibility. At mga kapuso, dahil nga po sa inaasahan magiging malawak yung sakop nitong Super Typhoon Uwan, ay inaasahan na talagang maraming mga lugar ang maapektuhan. Ang direksyon po nito ayon sa PAGASA ay pahilagang kanluran, pero babaybayin nito yung Isabela o di kaya at Aurora at marami rin pong bahagi ng Luzon ang maapektuhan po nito, no, ng Super Typhoon. At posible rin pong maapektuhan maging yung ibang lugar sa Luzon at pati sa Visayas. Dito po sa Valenzuela Alert Center, makikita po natin na meron na po silang mga inihanda. Naka-ready na po rito yung kanilang mga fiber boats, meron po diyang mga life vest at go bags at kung ano-ano pang mga gamit. At para bigyan tayo ng karagdagang detalye, kaugnay nga po sa kanilang paghahanda, mga kasama po natin, mga kausap po natin dito, si Mr. Glenn Mark Lanozo. Siya po ang Research and Planning Staff ng Valenzuela Disaster Risk Reduction and Management Office. Magandang umaga po sa inyo, Sir Glenn. At maraming salamat po sa inyo pong pagpapaunlak sa amin.
Magandang umaga, ma'am.
So, una po sa lahat, ano po ba yung mga ginagawa po ninyong paghahanda? Nakita na po natin na naka-ready na po yung inyo pong mga gamit dito, pati po yung mga sasakyan ninyo. Pero just give us a quick update on the rundown kung ano po ba yung mga paghahandang ito.
So, sa ngayon, ma'am, kami po ay patuloy na nagbibigay ng reminder sa ating mga constituents kung ano ba yung mga dapat gawin na bago dumating yung bagyo. And of course, yung pag-check ng lahat ng aming kagamitan to make sure na lahat ay well and functioning and preposition ng mga kagamitan sa mga flood-prone areas and also yung ating information dissemination lalo sa mga flood-prone areas.
Ang sinasabi po eh malayo rin naman ang tama ng bagyo, no? Hindi naman talaga sinasabing affected ang Valenzuela dahil papunta po siya sa Hilaga, no? Sa may Isabela o di kaya Aurora, malaking parte sa Luzon, meron din sa Visayas. Pero bakit ganito po kapuspusan ang paghahanda natin? Tayo rin po ba ay magre-rescue or tutulong sa ibang mga lugar kung kinakailangan? Paano po ba mangyayari?
Yes, we are more than willing to help kung sakaling meron mang kailanganing mga tulong. Pero hindi rin natin dinidiscount yung possibility na maapektuhan pa rin tayo sa Valenzuela City.
Dito mismo.
Kaya talagang ganun pa rin yung ating paghahanda.
Kamusta po ba yung mga lugar natin dito, yung mga barangay na madaling bahain dito sa Valenzuela City? Kasi normally, CAMANAVA area, kahit na sa ibang tama ng bagyo, ang CAMANAVA talagang tinatamaan.
Yes.
Kabilang na rin po dyan yung Valenzuela. Kamusta po yung mga barangay natin na madaling bahain?
So sa ngayon, patuloy yung ating capacity building na tinatawag kung saan meron tayong mga trainings na ginagawa lalo sa mga flood-prone areas. Binibigyan ng mga karagdagang kagamitan at paggawa ng mga plano patungkol sa mga ating capacity building and yung ating mga training sa mga rescuers, volunteers, lahat, no, ng ating mga responders, mga force multipliers kung tawagin.
Okay, speaking of force multipliers, responders, sapat po yung mga tauhan natin dito sa Valenzuela DRRMO para rumisponde kung sakasakaling kailanganin.
Yes, of course, no. Sapat naman ito at marami tayong nag-augment.
Gaano karami po yung mga tao natin?
Actually, kahapon may mga nagpunta na rito to express their intention na tumulong sa amin. Yung mga uniform personnel natin ay nagpunta na rito.
Very briefly, i-discuss po natin yung mga gamit kasi nakita po natin ang high-tech na mga gamit yung bukod po sa mga usual na nakikita natin, yung mga fiber boat na ganito, meron din po silang rubber boat doon sa taas ng kanilang mga sasakyan, no? Yung mga pang search and rescue ninyo. At nakita rin natin mga life vest, floater, may go bag sila rito na napakahalaga. Eh, pakita lang natin, ito yung medyo hindi ko nakikita to sa ibang mga lugar. Eh. Ano po ba itong nakikita natin to? Para saan yan ginagamit? May nakita rin akong drone. Quickly, sir, can you just brief us? Ano po ba to?
So ito pong nakikita natin, una yung drone natin, no? Ito ay waterproof at kung sakali mang siya ay bumagsak sa tubig, kaya niyang i-rescue yung sarili niya.
Oo.
Makakapag-tilt siya ulit. And also, pwede siyang magbuhat ng life buoy para dalhin sa nalulunod.
Okay. Oh, okay.
So yan yung kanyang capacity. And ito naman po, yung remote control life buoy natin, pwedeng magsakay ng isang rescuer dyan at puntahan yung nalulunod, or pwedeng siya mismo i-control na lang para puntahan yung nalulunod.
Ito po. Tapos ito po, may mga rice to go, ganyan, kung ano-ano pong mga gamit. Iyan po ba, pinamimigay natin yan, yung mga go bags sa mga residente ng Valenzuela?
Right now, ma'am, meron kaming yung tinatawag na panatag bag ngayon. Ito ay nire-ready na po namin, no, para ipamigay sa constituents.
Panatag bag ang tawag nyo. <laughs> Oo.
At ito yung iba't ibang uri ng go bag and survival gears. Kung gusto nating i-upgrade yung ating capacity sa preparedness, pwede tayong magdagdag ng mga gears gaya nito.
Alright, saan po pupunta ang mga residente kapag nagkaroon po ng mga pagbaha? Kasi syempre, alam natin may mga evacuation center, pero normally, hanggat hindi pa naman sila binababa, hindi naman sila aalis. Pero kung sakasakaling biglang tumaas, ano po bang mangyayari?
Actually, ang ginagawa namin, ma'am, to prevent those things from happening ay meron tayong tinatawag na preemptive evacuation.
Okay.
Kung saan wala pa man yung epekto ng bagyo ay ini-evacuate na namin yung mga tao. Ganon din, yung minsan hindi maiiwasan, may mga hindi pumapayag, meron tayong forced evacuation dahil ito ay may ordinance na nagsusuporta.
Alright. Meron po ba tayong hotline at ano po ang paalala natin sa ating mga residente, mga Residente dito sa Valenzuela po?
So, if any emergencies po, pwede po kayong tumawag sa aming hotline 8352-5000. And ganun din, pinaalalahanan ng bawat isa na huwag pong magpanik at palitan natin yung takot ng paghahanda para po tayong lahat ay ligtas at panatag.
Alright, napakagandang paalala po niyan sa ating mga kababayan. Maraming maraming pong salamat, Sir Glenn Mark Lanoza, ang Research and Planning Staff po ng Valenzuela Disaster Risk Reduction and Management Office, sa inyong pong panahon, sa pagbabahagi po sa amin ng inyong pong paghahanda.
Maraming salamat.
At ingat po tayong lahat. God bless po.
Salamat po.
Balik po muna sa studio.
Hindi raw pipigilan ni Pangulong Bongbong Marcos sa paglalabas sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Sagot niya ng Malacañang matapos hingin ng ilang civil society group sa Office of the Ombudsman ang kopya ng SALN ng Pangulo. Gayon din ang kay Vice President Sara Duterte, dating Ombudsman Samuel Martires at iba pang opisyal ng gobyerno. Sa bagong guidelines ng Ombudsman, pwede nang humingi ng kopya ng SALN kahit walang pahintulot ng opisyal. Epektibo ang bagong guidelines sa November 15. Nauna nang sinabi ng Pangulo na handa siyang isapubliko ang kanyang SALN.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.